Kain na kami guys. So kain tayo. Ito yung kinain namin. Sa kanya bupis at sisig. Sa akin ay patatim. Kain tayo guys. Tax. Magtatax siya. May bupis at sisig. At ang pata natin. Yan. Nandito tayo sa city center kumakain kasi nagutom. Kain lang tayo. Tapos maya-maya uuwi na kasi oras na ng uwi. Maraming kumakain dito. So ayun guys, tapos na kami kumain at simot na ang ating pagkain. So maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless you all. Bye-bye!